Ka-farmer, isang araw lang ng pagpapabaya, pwedeng maglaho ang isang buong buwan ng pagpapakahirap mo sa palayan. Alam mo ba na sa bawat isang uod na kumakain ng dahon, kaya nitong bawasan ang dami ng halaman at magpabagsak ng animo? Kapag dumami sila, masisira ang photosynthesis, hihina ang puno at malulugi ka. Hello ka-farmer, once again, welcome back dito sa DDT Nature Farm. Kumusta kayong lahat at malalaki na nga ang ating palay. Subalit, marami na rin ako nakikitang peste na pwedeng magpabagsak ng ani natin. Pero may paraan para mapigilan ito bago pa lumala. Kaya sa video na to, sasagutin natin ang ilan sa mga katanungan ng ating mga kasamang farmer tulad ng bakit kailangan mag-spray ng insecticide? Ano ang mangyayari kung hindi ka mag-spray? Anong mga peste ang pwedeng umatake sa palay? Anong insecticide ang bagay sa bawat peste? At paano ang tamang paggamit ng insecticide? Gayon din, anong mga pagkakamali ang mga dapat iwasan? Ipapakita ko rin sa inyo kung bakit para sa akin pinakaswabe at pinakatamang laban sa ganitong peste ang Gold Rush. At may proof tayo bilang patunay dito. Kaya huwag kang aalis kasi bawat segundo ng video na to ay pwedeng magligtas sa ani mo. Kung gusto mo ng ganitong mga contents, mag-subscribe ka na dito sa ating YouTube channel. I-like mo na rin ang video na to at pwede mo ring i-share sa ibang mga ka-farmer natin. Baka makatulong ito sa kanila. Kung may gusto ka namang ibahagi, ay ilagay mo lang sa comment section upang mabasa nating lahat. Kung napanood ninyo ang huling episode natin, tinalakay natin ang paglalagay ng abono sa palay, ang complete fertilizer na 14-14-14 at ang urea naman para masigurado ang sustansya sa ating mga pananim. Pero kahit gaano kaganda ang abono mo, kung papasok ang peste ng walang proteksyon, masasayang lahat ng effort mo. Sa ngayon, dumadami ang mga puting paru-paro na napapansin ko. Hindi man sila direktang kumakain ng butil ng palay, nangingitlog naman sila sa dahon at nagiging uod na sisira sa ating mga pananim. Ang moth na ito ay maaaring adult insect ng leaf folder or stem borer. Meron pang mga brown plant hoppers at army worms na pwedeng umatake. Hindi lang dito sa akin, baka nandyan din sa inyong mga palayan. Kaya mga ka-farmers, sa ganitong sitwasyon, pinaka-epektibo ang Gold Rush. May dalawang aktibong sangkap kasi ito. Yung clothianidin, ito ay isang systemic insecticide na pumapasok sa halaman. Kaya kahit kumain pa yung mga peste natin sa dahon o sa tangkay, mamamatay sila mula sa loob dahil ito ay systemic. Ibig sabihin, ang gamot ay sumasama sa buong sistema ng isang halaman.
At yung bifenthrin. Ito ay contact at stomach poison na pumapatay agad kahit nadikit lang o kumain ng insekto ng spray na bahagi ng halaman. So sa kombinasyong ito, sabay na tinatarget ang mga sucking pest tulad ng brown plant hoppers, leaf hoppers, at chewing pest tulad ng leaf folders, armyworms, stem borers, at uod na puting paru-paro o yung adult moth. Kung gusto mong itry ito, pwede kang bumili niyan sa mga agri-store na malapit sa inyo. O kaya naman, pwede na rin mag-order online. Meron akong tinag na mga products nito. Makikita niyo yan sa ibaba, sa may description. Kapag bumili ka niyan, ka-farmer, nagamit ang aking link, ay malaking tulong ito sa aking channel sapagkat may certain commission na papasok sa akin at tutulong naman ito sa patuloy na paggawa ko ng mga contents na katulad nito. Sana ka-farmer, matulungan mo ako. Ngayon, ituturo ko naman sa inyo kung paano ang tamang pag-spray. Number 1, ang una natin gagawin ay basahin muna natin ang label ng mga produkto o ng mga insecticide na bibilhin natin para makuha natin ang tamang dosage at malaman din natin kung anong mga insekto ang pwedeng patayin nito. Malalaman natin yan dyan dahil meron silang mga active ingredients. Pangalawa, ihalo natin ito sa malinis na tubig. Tandaan natin ka-farmer na ang mga maruming tubig ay may potential na mas lalong magpababa sa effectiveness ng ating mga gamot. Mas maganda ang malinis na tubig at iwas din ito sa bara sa nozzle. At syempre pangatlo, dapat mag-spray tayo sa umagang umaga pa o di kaya naman bago umabot yung mainit na araw, sa palagay natin mga alas 9. O di kaya naman sa hapon, mga alas 4 ng hapon pababa para iwas sa matinding init kasi tandaan natin na ang gamot mas maganda kung matagal siyang bago matuyo sa dahon nating i-spray. At isa pa, ito ay may tinatawag na volatility, nag-evaporate. Pangapat, siguraduhin natin talaga na yung ini-sprayan natin ay matatamaan natin. Kaya mababasa o may nag-i-spray kasi na masyadong mabilis at yung iba ay hindi na nasasakop, kaya ibang peste kapag hindi napuruhan, malamang kapag nabuhay, sila ay magiging immune na sa ganong klaseng gamot. Kaya narito naman ang mga dapat nating iwasan, no? At ito ay pagkakamali ng karamihan sa mga farmers. May mga farmers pa nagsasabi sa akin na hinahalo-halo nila yung iba-ibang klase ng pesticide para daw mas maging talagang mas matindi ang tama nito sa insekto. Siyempre, ikaw ba nang paghalo-haluin mo yung iba-ibang gamot, hilo-hilo daw yung insekto. Pero Ang mangyayari ay may potential na overdosing, no? Dahil naghalo ka ng ganito karami, halimbawa isang takip ng gold, isang takip ng buswak o iba-iba pang mga gamot, ay maging masamang tama nito sa halaman natin at masama rin siyempre ito sa kalikasan, overdose. At siyempre, masama ang tama nito sa bulsa. Bakit? Kasi mas magastos sa gamot, mas malaking pera ang kakailanganin. Pangalawa, ay yung pag-spray natin kahit wala pa sa tamang stage ng peste. Halimbawa, nakita natin kukunti pa lang yung peste, nagbanat kagad tayo ng spray. So, sayang din kukunti pa lang yung spray. Pero sabi nga nila minsan ay prevention is better than cure. Pero siguro sa ganung mga pagkakataon, ay pwedeng gagamit lang muna tayo ng mga mumurahing mga gamot. Ang sunod na pagkakamali ng mga farmer kapag nag-spray ay yung hindi paggamit ng protective gear. Alam nyo naman mga ka-farmer, yung pinakapuhunan natin ay ang ating health. Health is wealth, di ba? Ang kalusugan ay kayamanan. Paano kung sa sakripisyo natin ito para lang sa mga peste sa ating palayan? Huwag naman, di ba? So kaya gumamit tayo ng mga protective gears. Kung may mask, maglagay ng mask. Sa akin, damit lang ilalagay ko. At least mask na rin yon. Sunod, siyempre magsuot tayo ng gloves. At minsan sumusuot ako ng buta, pero kapag malalim kasi yung putik, mas nahihirapan akong maglakad. Bumabaon yung buta sa putikan, mas mahirap bunutin. So hindi na ako minsan nagsuot ng buta. Ang ginagawa ko, susuot na lang ako ng pantalon. Ang sunod na pagkakamali ay yung paulit-ulit na pag-spray ng isang insecticide lang na nagdudulot ng resistance. Halimbawa, nag-spray ka nakarang araw ng gold at dahil nga may natira pang gold, hindi pa naubos, ayun, yun na naman ang i-spray mo after 3 days. So, mayroong tinatawag ka-farmer yung mga peste na immunity. Kapag hindi sila napuruhan, yung kanilang magiging susunod na anak ay parang nakaka-develop ng resistance pagdating sa gamot na yon. So, kung systemic ang ginamit natin o stomach contact o iba pa, iba-ibahin natin yung mode. Gumamit tayo ng iba-ibang klaseng insecticide, yung may iba-ibang active ingredients. So, hindi lang isang active ingredients gagamitin natin. Bago tayo magsimula sa pag-spray, ay ihanda muna natin ating mga gagamitin. Una, tiyakin natin naka-charge ng maayos ang ating sprayer. Mas magandang gamitin kasi itong discharge na nabili ko dahil di mo na kailangang magbumba na mas lalo nagpapahirap doon sa paglalakad mo. At the same time, kapag bumubumba ka, mas lalo sumasakit yung balikat mo. Pagkatapos mong mag-spray ng palayan, ang sakit ng balikat mo kasi nagbakat na yung tali ng sprayer, no? At pag nagbubumba ka minsan, mas lalo kang bumabaon sa putikan. Pero itong detachable ay isang pindot mo lang, tuloy-tuloy na, makakalakad ka pa ng maayos. Mura lang ito. Pagkabili ko ka-farmer, nasa 1,800 lang ito. Itong kulay blue. At sulit na sulit naman gamitin.
Pwede ka naman makabili nito online kung wala ka talaga mabilhan dyan na malapit sa inyo. At dyan mismo sa inyong screen, mayroon akong tinag dyan na products na pwede mong i-check kung magugustuhan mo. Actually, dito ka farmer ay tatlong sprayer ang gamit ko, dalawang orange at isang blue. Yung isang orange ay ginagamit ko sa gulayan at hindi ko nilalagyan nito ng herbicide. Samantalang itong isang orange at isang blue naman, ito yung pinagpapalit-palitan ko lang sa palayan dahil yung kulay blue ay 20 liters at yung kulay orange naman ay 16 liters. Bago natin gamitin ka-farmer, itong kulay blue na to ay linisan muna natin. Sabunin natin dahil ginamit ko nga ito nakaraan sa 240. Diba? So nilagyan ko na rin ito ng stick para kapag naglakad ako sa palayan, mas malayo yung maaabot ko kasi mas maganda yung malayo kagad maabot mo, walang piste na makalampas at mabilis mong matatapos yung isang kahon, hindi ka pabalik-balik. Isang daanan lang. Magsuot ka na rin ng gloves, ng mask at jacket bilang proteksyon, no? Sa lalo pa kung biglang umihip ang hangin, at least protektudo ka. Meron na rin tayong 1 liter na Gold Rush na nasa bili ko nito ay nasa 1,185 pesos. Baka mas mura ito online. Maglagay lang ng 20 ml o dalawang takip ng gold. Yung isang takip ng gold ay estimated dyan nasa approximately 10 ml. Maglagay ng 20 ml o dalawang takip sa tangki ng sprayer. Pero bago tayo nag-spray, ka-farmer, binawasan muna natin ng tubig para makalakad tayo ng maayos. At the same time, yung gamot ay hindi kakalat at hindi makakapag contaminate pollution sa tubig sa mga kanal, mga isda man. Kapag naglalagay na naman tayo ng Gold Rush at ng tubig sa sprayer, maglagay muna tayo ng mga 8 liters ng tubig sa sprayer natin, no? Kung halimbawa 16 liters yung ating gagamitin. Pagkabuhos natin ng tubig, ilagay natin yung unang isang takip ng Gold Rush. Tapos lagay ulit tayo ng 6 liters ulit. Tapos isang takip ulit ng Gold Rush bago natin pupunuin. Pero hindi naman masyadong puno, yung sakto lang na pwede mo pang halu-haluin, galaw-galawin yung itong spray can. Yan, bago tayo mag-spray. Yung iba kasi yung pagkakamali nila dito sa paglalagay pa lang ng tubig. Maglagay muna sila ng gamot tapos punuin nila ng tubig. Ito yung pinakatamang tinuturo sa atin ng agriculture na klase ng pag-spray. Huwag masyadong puno. Then takpan natin at magsimula na tayong mag-spray. Nagsisimula akong mag-spray sa gilid ng palayan. Niikot ko muna yung pilapil ng palayan. Tapos bago ako mag-spray sa gitna para yung takbo ng piste ay papuntang gitna. So wala silang lusot lahat, no? Matatamaan talaga ng gamot. Yung iba kasi pag spray mo pa lang, tatakbo kagad sila sa gilid. Mas maganda kung magsimula ka sa gilid kagad, paikot. Wala nang makakatakas. Kaya alam nyo ka-farmer, after 30 minutes pa lang, binalikan ko yung mga inisprayan ko. Nakita ko na kaagad na bumabagsak na ang mga puting paru-paro. Patay na sila.
So lahat ng uod na gumagapang sa dahon, tigok din. Ibig sabihin, mabilis talaga ang epekto natin, hindi mo na kailangan maghintay ng matagal para makita ang resulta. Teka lang, may nagtatanong, bakit kailangan bang mag-spray? Sagutin muna natin ang tanong na to. Ang insecticide kasi ay para sa insurance ng pananim natin. Kapag ginamit natin ito sa tama, ay napipigilan natin ang malawak ang pagkasira ng kung hindi naman tayo mag-spray, dadami ang peste at mahirap na itong habulin o pampatayin lahat. Kaya ang resulta nito ay hihina ang halaman at babagsak ang ani ng 20 hanggang 50%. Kaya maaaring magdala pa ng sakit ang mga peste gaya ng mga tungro mula sa mga leaf hopper. Kaya kaparmer, minsan maraming mga kaparmer natin nagsisisi, huli na sila nag-spray, hindi na nila kayang patayin yung peste. Kaya, kasi nandun pa lang sa punto na dapat nag-spray na tayo ay hindi natin nagawa. At kaparmer, may mga stage ng palay na dapat kang mag-spray at may stage din ng palay na hindi ka pwedeng mag-spray ng insecticide. Sa mga susunod na video ka-farmer, kapag nagbuting stage na o naglilihi na yung palay natin, ay tuturo ko sa inyo kung kailan pwede at kailan hindi pwedeng mag-spray. Narito naman ang tamang insecticide para naman sa tamang mga peste na dapat patayan. Bago tayo mag-spray ay alamin muna natin kung anong mga insekto ang nasa palayan natin. Mag-observe muna tayo, mag-monitor muna tayo, mag-ikot muna tayo tuwing umaga o di kaya naman sa gabi. Maraming insekto kasi at bawat isa ay matamang active ingredients na makakapatay sa kanila. Kaya kapag maling gamot ang na-spray mo para sa maling insekto, kaya sinasabi mo minsan bakit walang epekto ang gamot dahil mali ang nabili mong gamot para sa insektong dapat mong patayin. Kaya dapat basahin natin ang label ng gamot na makikita kung anong insekto o peste ang kayang patayin. Huwag basta-basta lang tayo mag-spray ng kung ano-ano. Narito naman ang ilang halimbawa ng mga peste at pamuksa. Leaf folder, caterpillar o uod ng puting paru-paro. Siyempre, kaya patayin niya ng gold rush dahil may active ingredient itong clothianidin at bifenthrin. Yung stem borer naman, kayang patayin niya ng cartap, hydrochloride, fipronil. Brown plant hopper, kaya yan ang patay ng gold rush. Army worms, gold rush din yan. Kaya rin patay niya ng mga active ingredients na lambda cyhalothrin. Isa pa ay para ma-prevent natin yung mga peste. Narito naman ang mga tips para ma-prevent natin ang mga peste, no? Para maiwasan natin ang peste. Number 1, gumamit tayo ng mga pest resistance ng mga rice variety kung mayroong available. Pangalawa, panatiliing malinis ang paligid ng palayan. Kaya nga sa aking ka-farmer, sa paikot ng palayan ko, gumagastos pa ako ng garab.
Upang talagang patay yung mga paikot, yung mga damo, dahil kapag nag-spray ka ng insecticide, doon sila tumatakbo kapag may damuhan sa gilid. Eh, kaso lang ngayon, siyempre bulok na yung mga inisprayan, saan pa sila tatakbo? Eh, di sa palayan lang talaga sila. At mag-rotate ng insecticide gamit ang iba't ibang active ingredients. Hindi lang isang insecticide ang gagamitin mo. Halimbawa, bumili ka ng isang litrong gold, yun na lang ang spray mo palagi, huwag ganon. Pwede kang pumili o tumingin ka sa mga agri-store. Maraming mga agri-store dyan na may pagpipilian ka. Basta ang una mong titingnan mo na ay yung kanyang active ingredients at tingnan mo rin sa kanyang label kung anong mga piste, insekto ang kayang patayin. Next ay regular na magmonitor ng pest population bago magdesisyon kung kailangan na ba talagang mag-spray. So, ayan mga ka-farmer, kung gusto nyo ng mabilis at siguradong resulta laban sa peste, subukan na itong Gold Rush. So sa dalawang active ingredients pa lang nito, sabay mong matatarget ang halos lahat ng peste dyan sa iyong palayan. Nakita nyo ng ebidensya, di ba? 30 minutes lang, tigok na kaagad ang mga puting paru-paro at uod. Tandaan lang natin na tamang produkto sa tamang oras at syempre sa tamang paggamit, yan ang susi para maging matagumpay sa ating palayan. Sa susunod na video ka-farmer ay abangan mo ang booting stage na kung saan ay tuturuan ko naman kayo kung ano ba ang booting stage o yung paglilihi, bakit ba ito napaka-importante, anong mga dapat nating malaman dito, paano natin malalaman na nasa ganito ng araw ang ating palay, at ano ang mga dapat nating gawin at ano naman ang mga dapat nating iwasan. Kung magagawa natin na ito ng tama, mas sigurado ang malaking ani natin. At kung hindi naman, siguradong may bawas sa ating potensyal na pwedeng anihin. Andyan lang mga ka-farmer ang video natin. Maraming salamat sa inyong panonood. Kung gusto mo ng ganitong mga video, huwag mong kalimutang mag-like, mag-share at syempre mag-subscribe ka na kung hindi ka pa nakakapag-subscribe. At kung hindi mo pa napapanood ang video sa kung paano ang pag-a-apply ko ng abono upang maparami ang suhi ng ating palay, ay pwede mong panoorin pagkatapos ng video na to. Kita-kits tayo sa susunod na video. Happy farming!